Hello mga kayo. So karon ba ta nakabalik og ah, upload og video mga kayo no, kay naigo ta sa suka kalibang mga kayo. Grabe puy-puya sa lawas mga kayo. Nakaon ta og daot nga kuan mga kayo no. Ah, talaba mga kayo. Mao nagsuka kalibang ta mga kayo. Grabe mga kayo. Ah, yung tinambal ko lang mga kayo is ah, Pocari Sweat mga kayo, Erceflora o Diatabs mga kayo no. Dalawang Erceflora. Ah, mga anim na Diatabs mga kayo. Grabe ang lakas ng ah, bakterya na yon mga kayo no. Dalawang araw ako nakahiga mga kayo. Grabe. At ngayon mga kayo is ayos-ayos na mga kayo no. Pero pumayat ako ng konti mga kayo. Wala talaga akong kain ng ilang araw mga kayo no. Ano lang, ah, kunti-kunti lang kayo para ma may laman lang yung tiyan mga kayo no. Grabe, napakahirap ng ano mga kayo, ganyang kalagayan mga kayo. Maraming mga ganyan mga kayo is yung hindi ka uminom ng tubig niya mga kayo, merong ano, uh, wawala ng ano mga kayo, no? Wawala ng buhay mga kayo. Dapat ganyan mga kayo, uh, <clears throat> uminom ka talaga palagi ng tubig mga kayo para hindi ka mawala ng tubig. At yun lang mga kayo, salamat sa panonood mga kayo. God bless. Bye bye. Ingat lang tayo palagi.